Hindi mo naman masisisi si Eric. Nawala ng anak yun. Kaya ayaw lang niyang maulit-ulit.
Oh, baka naman hibang na hibang na siya dun sa Maya na yun.
Importante ka rin sa akin. Hindi madali yung pinapagawa mo sa akin, pero sige.
Naalala ko yung sinabi mo sa akin, yung alok mo sa akin. Naghahanap kasi ako ng trabaho eh.
Wala akong nakikita kahit anong qualification sa'yo.
Isa akong Valderrama. Kulang pa ba yun?
Gusto ko magkaroon ng pamilya sa'yo. Pero hindi magagawa yun pag nandyan si Lisa.
Nagtatrabaho na si Lisa sa kumpanya?
Oo, pare. At masigla na nga siya ngayon eh. Tingin ko nakapag-move on na nga siya eh.
Seven months lang tayo nawala. Dami pinagbago.
Mahirap akong mahalin, kaya ang hanap mo'y siya pa rin.
Aling Dindeng?
Ma'am Lisa?
Pakihandaan ng pagkain yung asawa ko at yung kasama niya.
Okay po, ma'am.
Eric, halika na. Pwede ba tayo magpahinga na? Kasi napagod ako sa biyahe.
Maghintay ako, magbago na ang isip mo. Di ba nang nasasaktan, basta yakap ka lang. Kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Umaasang bukas, mamahalin mo rin ako.
Eric, halika na. Dito ka sa tabi ko.
Um, Maya, sorry ah, pero pwedeng sa guest room ko muna matulog.
Bakit? Bisita mo ba ako dito? Di ba nga may relasyon tayo, magkakaanak na nga?
Asawa ko pa rin si Lisa.
Sigurado naman ako hindi niya gustong makatabi ka ngayong gabi. Ano ba talaga problema mo? Ano, nagigilty ka pa rin sa sitwasyon natin? Huwag ka mag-alala. Isa sa mga araw na to, mawawalan din ng bisa ang kasal niyo.
Nakaready na yata yung dinner sa baba. Kain na tayo.
Sige, susunod na lang ako. Gloria, ano na? Um, magkasama ba sila sa loob?
Ay, oo, magkasama sila sa kwarto. Tapos ang sweet nila, di ba, Mang Gardo, no?
<laughs> Sinabi mo pa.
Ay, naku.
Um, pakitanggal lahat ng gamit ko sa kwarto ni Eric.
Ay, na, samahan mo ako.
Asawa at saka yung kabet sa isang bubong, okay?
Ah, teka lang, teka lang.
Ah.
Um,
Huwag mo na palang tanggalin. Nagbago na isip ko.
Ah, sige.
Malaki-laking giyera to, no?
Malamang.
Galing na.
Ano ba?
<laughs> Smile.
Hello?
Tita Francia, nandito na po kami sa mansyon.
That's good news. Buti na lang nandiyan ka na. Para maputol na rin yung sungay ng Lisang yan.
Kayo po ba? Kailan kayo uuwi?
Siguro pag wala na yan si Lisa dyan sa mansyon. Baka sakali.
Huwag po kayo mag-alala. Malapit na rin matapos ang pagiging Valderrama ni Lisa.
Well, Maya, why don't you start calling me Mama?
Lisa, kami na dito.
Oo nga.
Wala naman akong ginagawa. Aling Tinding, ikaw naman. Teka, ay, yung chicken.
Oo, sige, sige.
Ayusin natin to.
Ako, Sir Eric, buti nandito ka na. At least hindi naiiyak yung isa dyan.
Umiyak si Lisa.
Eh, paano naman di iyak? Sir Eric naman, eh pinag-antay niyo ng matagal. Tapos mga niluto niya, napanis lahat.
At ang dekorasyon, ha? Pinag-aksaya ng panahon, sinadya pa sa Divisoria.
Lisa, totoo ba?
Kung sabihin ko sa'yo yung totoo, magbabago ba ang sitwasyon natin? Ilalayo mo ba ng bahay si Maya? Magiging maayos ba ang lahat?
Lisa, sandali lang.
Mahirap bang sagutin ang tanong ko? O mahirap gawin ang gusto ko?
Hindi ko pwedeng talikuran si Maya.
Bakit? Dahil may anak kayo? O dahil mahal mo siya? So may namamagitan sa inyong dalawa. Sa bagay, pumunta kayo ng Europe. Kayo lang dalawa. Tumira kayo sa isang bahay. Imposible namang magtitigan lang kayo, di ba?
Lisa, ayokong ilayo sa akin ni Maya ang bata. Kailangan ko mamili sa inyo ng anak ko.
Pinipili mo ang anak niyo kaysa sa akin.
Pinili mo rin si Junjun.
Sa bagong pagsisimulang darating.
Naku!
Huwag mo na pulutin, Lisa. Sige na, sige na. Kami nang bahala dyan.
Sabi naman kasi sa'yo, kami na lang dito eh.
Ay, naku. Sige na, magpahinga ka na. Ay, Lisa, pasensya ka na nga pala kanina, ha? Kung nabanggit ko kay Eric na nag-antay ka.
Hmm? Para namang wala epekto, Aling Tinding. Ayun, ang kasama pa rin sila ni Miss Maya sa taas. Oh, para naman kasi, syempre, maganda yung pinagsamahan nila sa Europe.
Ito naman, sa tingin ko maaayos pa yan.
Naku, Aling Tinding, sa tingin ko hindi na.
Tumigil ka na nga, Gloria. Huwag ka na nga sabat ng sabat.
Aling Dinding, sakit sa akin na dinala niya dito si Maya. Hindi naman siguro ako martir. Pero kung haharap ako sa kanila, hindi ako magpapakita ng kahinaan. Si Lisa na naman ba?
Hindi. Dahil sa sitwasyon natin.
Ang dali-dali solusyonan ng problema natin eh. Palagay ko ito ang tamang panahon para hingin ko sa'yo ang kondisyon ko.
Maya, ayoko munang pag-usapan yan.
Kailan ka ba hindi umiwas basta si Lisa yung pinag-uusapan natin? Hindi magbabago yung pasya ko. Hindi ba't pinagbigyan kita? Hindi ako umalis. Kaya akong pagbigyan mo. Hindi ka marunong kumatok? Bigla ka nalang papasok?
Kwarto ko to. Kwarto namin ng asawa ko to. Anong ginagawa mo dito?
Sabi mo sa kanya, dito ako matutulog.
Um, Lisa, doon na lang kami sa guest room matutulog ni Maya.
Bakit? Hindi. Gusto ko dito.
Maya, halika na. Maya! Tara na!
Na. Ano pa gusto mo, Eric?
Ha? Um, ikaw.
Hmm? Okay, okay.